Oh, lamig. Good morning. Yan, lakad tayo bago mag snowstorm bukas ng malala. Lamig. Ito ang buhay Amerika. Hindi mo kakayanin yung lamig. Yan. Oh, lamig. Bukas puno ng ice yan. Pasensya na kayo, guys. First time ko lang maggawin to, mag-vlog. Subok-subok lang. Oh, lamig. Hindi kaya ng, wala akong gloves eh. Tumitigas yung kamay ko. Malamig yung kamay ko. Lamig. I-share ko lang yung magandang view. Sana magustuhan niyo po. Daming geese. Lamig. Hindi ko na kaya, guys. Wala akong gloves eh. Tumitigas yung kamay ko, sumasakit. Lamig. Yan, share ko lang yung magandang views. Sana magustuhan niyo yung video. Pasensya na po, first time ko lang gawin to, mag vlog vlog ba. Lamig. Bye bye, guys. I love you all.